Hi guys!
What's up, vlog? Welcome to my guy!
<laughs> Sa mukha. Hi mga ka-winner! It's another vlog day. Dili ako mag-vlog pero I want to vlog this day kay it's a Sunday routine namo mag-prepare word preparation. So, naa mi karon sa isa namo kauban. Actually, layo jud kaayo ilang balay. Naa mi sa farm. Tenant sila sa isa ka farm.
Manalo's Farm and Company.
Sana all! May farm.
Nami durian.
Tenant. Among kauban, iyang parents, tenant diri sa sa ka farm, diri sa may Arangay.
Nami
So, how I wish, nice kaayo diri ka away from toxic na.
apples, strawberry, pears, anything you want. Any fruits,
Sige, human sa. Oh. Toxic kaayo, away sa from toxic nga kuan sa sa unsa ni sa town, sa lungsod. So na madre mas ma nice kuan environment, mingaw, dead end na kay ni ilaha, dead end. So while waiting sa mong mga kauban, yan, nagtour-tour mi ganina sa ilahang kuan. Nangita mi og prutas, wa pay mga bunga na sila durian, among nakaon balingbing. So ayan.
strawberry, apples, grapes, et cetera.
Dool sila og kapilya. Ayan ay kapilya.
What you want is here.
Ayan, dumating na yung kasama naming buntis!
Everything.
Ayan na sila, si Nanay.
Everything. Langka, jackfruit.
Hi, Nay! Nanay Liling, welcome to my vlog. Hi. Ayan. Oh, Nana, here comes the buntis.
Rambo magbuntis.
Naligaw na. Nangasaad mo?
Abot mi sa ikaduhang gate.
Paspasa ka din ninyo. Na
Lapas oy.
Arnel kayo mo. Wala na ganyan.
Untol-untol gud siya.
Wala ko gud ko oy.
Giingnan, nga pag-message ko na sa gate, diretso ba gud mo dundo?
Ana gani ko nga mao guro ni kay compound man.
Oh. Ah.
Pitok ra pud yung mata.
<laughs> Ayan.
Wala nakabutan no private kaan man no.
Taas, taas din, taas.
Unsa to? Ay private <laughs> ano.
Taas din. Taas din, dili.
Taas ang tema.
No trespassing.
Hi guys, welcome to Hi Sabi kay oh.
Gamay-gamay raman.
Welcome to my vlog.
Oh. <laughs> Sige. Amo sa ni cat kay mag-start na mi kay manguli pa ba mi, medyo ngit-ngit na, alas mag alas kwatro na sa kahaponon. May gani, buti na lang yung pedicab na sinakyan namin naawa kasi unsa among sakyan pag uli. So nagpaabot siya, paabot ang person kaysa wala siya makuha na pasahero. So yan na lang yung paaboton. So di ba?
Sige, mag-start sa mi ha. Balik lang ko niya. Bye! Natapos na lang kami at yan, nagmerienda na. Kinain namin ay kamote. Talagang nasa bukid ng Bukid's life. Tsaka may ano din silang tinapay na hinanda. Yung mga kasama ko, ayan, nanguha na ng prutas. Medyo madilim na. Wait lang. Rambutan! Saan na?
Rambutan.
Wait. Nagid ay rambutan. Puntahan natin sila. Medyo madilim na. <laughs> Sig makasungkit mo na kuan ha? Makasungkit mo diha.
Ay, nakaya ra? Dili ta po kog dughet.
Hindi, tagay ko, bigyan mo kits. Tingnan mo, dako kayong farm na ilang gikuan. Pilan, ate, pila ni ka hektarya, ate?
Sungkit. Nani sungkit na ite?
As in, dako gidaw kay. Datin, hinog din. Ay ko, ay, si Buntis. Karet daw, karet. Ay, nararambutan. Hilaw pa, o hinog na ni.
Nog na na eh.
Ugma, mahinog man na ugma.
Hinog na ni?
Pero,
Anapat yun oh.
Pero tro te oh.
Oh, kuan ay oh.
Sungkit lang di kulang ba?
Hala, oh. Songket! Oy, babi.
pungkit.
<laughs>
Pungkit. Pungkit kita dyan eh.
Aray ko na ubo. Ayan lo sa taas, oh. Ay, songket. Alalara, oh. Ang dami mga ka-winner. Rambutan. Saba-saba kita diri ba?
Tabi tabi.
Gabi na ba ya, labuntis?
Ala, ayaw ti makita.
<laughs> Hi, vlog. Hinog na, tamis. Sige daw.
Ha?
Try. Matamis? Tamis kayo?
Kung katong punuan dito sa Ricanyo kay bubo naman mga anak ko do.
Wait, culture man.
Dalan ako nang
Mike, pera may sungkit, Mike! Kay manungkit may rambutan.
Ang udlot ba? Sa kilid lang may mo ana mo bukad.
mao. Ito siya ko ang taason ko ano.
May haya, ani diri, oh. Yan daw yung ano, pag pumupunta yung may-ari, dyan daw sa bahay na yan, nagsistay or may kumbisita siya. Tapos, ang galing niya, nagpatayo siya ng ano talaga dito sa kanila, ah, yung chapel, kapilya.
Ano tong driver ba?
Ay, wa pa man tagrambutan. Ulat na siya.
Amang sungkit.
Ala, ang pan niya ya. Asa man to ya? Gihatag na unta to.
Lang pan.
Pero naagor dito oh.
Asa naman? Kay gusto man mo kaon, hala mo paabot jud.
Umod-umod na gud siya.
Rambutan, narao.
Umod na gud siya lakaw.
Asa naman tong sungkit, get-get na ra ba?
Ay ko oras sa babaw oh.
Mo gani no, sungkit na lang di kulang unta.
Asa man sungkit?
Guys, sila ang pinaka ano na dito. Murag dead end na ni sa ilaha, isa ka compound, naka ano to eh, laki. Naka barbed wire ba?
Yung ano man siguro na harvest nila, no?
Maabot pa daw dito sa Tumoy, dito. Pati dito sa Tumoy, masang dako ah.
Yung ano na, no?
Tapos na yung mga mangga, kaso walay bunga, walang bunga yung mga mangga.
Ginalabay lagi ninyo ang kuan.
Kaya ayan po.
Ang liso. Ano man ay? Pwede na ang tao magliso.
Dito tayo sa gitna ng ano ba to?
Dili na. Dili.
Unsa lasang man ni kalasangan, di po ni siya lasang no.
Di pod.
<gasps> Unsa man siya tawag ani?
Kanang farm.
Farm daw sa farm. Nami sa git sa farm. Boto sa Bisaya ning farm. Nami diri sa tunga. Nadami sa umahan. Ako din ko anon be pa akon.
Boss. Ano ako ang red?
Eh napagid pula dito. Oh, true, pula ti.
Mm.
Wa gani no.
Hmm.
Pwede di ay tin. <laughs> Wa anay.
Green man ganing uban.
Na dito Mike oh.
Mike, mangayo mi Mike ha. Rambutan.
Mabalik na ro.
Ay, green man di, di man di pula. Para pula
Hala.
I can.
kayo tanan.
Hala.
Nangala ang buntis, mao man magpangala.
Nasungkit mo.
Ang ang bana mo sila ngala.
Na si Michael nagsungkit.
Boom.
Ay! Tara, tara.
Kubiyag ba?
Ay basta naipon sa kuan ba?
Oh.
Ha?
Giant.
Di siya mahinog? Ginang kuan man ni. Uy.
Kaumuti.
Hello guys, ang hamig rambutan. Mala ni.
Oh, pula puros oh. Mm.
Testingan daw dito.
Karon karon na ko kabalo nga inchik din ni si Rambo. Kaya ang apelyido Tan, Rambo Tan. Nye.
<laughs> Katawa ba mo? <laughs> Napa?
Kaya nga.
Mike?
Hinog ba ito?
Mike, dito ka sa ban, Mike? Oh. <laughs> Ano oh? Napila ibabaw, Mike.
Tamis eh.
Hmm.
Pahit sa muli ni Mirinda day may.
Ato sa gruto.
Kasi masulti nimo nay.
Hmm, asa?
Good.
Ah, naa di dito mahapit ra dali.
Napa dito?
<laughs>
Apa?
Mhm.
<laughs> Bunga kay.
Sabi nga pag
Sigbabukulan ta na. No, hindi man. <laughs> Ay!
Wait lang guys. Ma-plaster. Metro?
Ako nagipano.
Ay, kasi magkuan, magdala.
Sino pagdala na? Sino ba?
Sabay ko!
Daghan ba mong bit-bit?
Mag-vlog mo, maglakaw.
Tara, tara. Sige, pino ang driver ba?
Nay, nay, nay.
Urot yun na itong pasdabag plite.
Ya taga sila ra po.
Basta mo to ha nga. Si Rambo, inchik gini na si Rambo.
Ang kaman na.
<laughs> Inchik man. Oh, tan may pilid. Okay, salamat sa imong rambutan te. Mao. Di dali dali oy.
Pagkuhan niyo natin, binabalik, binabalik yan niyo natin.
Sila sa Oh, sige, sige. Oo, na og kuan ay balo lang ka og mamunga ni puhon.
Oh, ina may mic ha?
Season
Kaya diyan ta mag-prepare.
Omongan ni puhon.
Season season man natin no.
Oo, oh, sige ni.
Baligay po mi ka ng gulay.
Sunod season kanang
Kaya na kahapon diha bisan.
<laughs> Durian te, kaya durian te ano sa kay prepare mi balik te.
sunod season durian, hapit ang durian.
<laughs>
Ah, prepare.
Talong. Talong, ampalaya.
Dala mi ko.
Tayo kahapon diha bisan na.
Ah, silba gyud durian og ko.
Ah, magdi mga bungog yung magana na jud pauli oh.
<laughs> Takihon ba? Anda na yung pedicab.
Wala na ko.
Ha?
Nauli na niya.
Wala mo na, alas singko ra gid niya.
Sunflower ni oh. Kaya sunflower ni.
Murag mani na. Murag mani ang kuan.
So, makaon mo buna.
Hmm, ang bunga.
No? To, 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 to.
Na.
Ano ba to yung ito nga?
Mahal kay mantika na.
Mao, sunflower. Di ba na no?
Mantika na.
Sunflower.
Ito nga isa ka bunga na nga ay isa ka bulak na kupse na asa kitag mantika na.
Ay, bay! Nasi pang merinda ni mo, bay! Salamat kayo. Di na si Mona. Paano kamote? Ano may regalo ni? Sa imo.
Sa gate sa. O, dali ako ah. Tubig.
Ha?
Ang isno.
Salamat ha.
Te, lamat eh ha. Lamat kayo, Aman tis Michael.
Baba lagi ko mga kaliwa.
Na.
Ato na tanan.
Sure.
Diyan po kami pumasok sa farm na yon, yung malaking farm. Yan, diyan kami nanggaling.
Merry Christmas! Meron ng Christmas lantern yung poste namin dito, oh.
Ay, di ba yung kuko? Wala.